Real talk, alam mo ba kung gaano kahirap mamilit na piliin ka ng isang taong hindi naman ikaw ang gusto? Parang sinasaktan mo lang ang sarili mo. Alam mo ba kung gaano kahirap ipagsiksikan yung sarili mo sa taong walang pang-alinlangan na ikay biglang iwan? Kaya wag mo nang ipilit yung sayo. Kung hindi para sayo, hindi para sayo. Hintayin mo lang yung taong kahit hindi mo pilitin, ikaw pa din ang pipiliin. Dogie at Chicks ang nagpatunay na hindi basihan ang tagal ng pinagsamahan para lumaban sa isang relasyon na wala namang hahantungan. Na kung pipilitin mong manatili, parang pinipeke mo na lang ang salitang pagmamahalan. Kaya kung hindi na ikaw ang mahal niya, tanggapin mo na na hindi na ikaw. Hindi na ikaw ang nagpapasaya sa kanya. Hindi na ikaw ang kasama niya sa bawat pagtawa niya. Wala eh, ganun talaga. Hindi mo naman hawak ang damdamin niya, kaya anytime, pwede siyang magkagusto sa iba.
Alam mo, ang tanga mo sa part na paulit-ulit ka nang ginago at sinaktan, hinabol mo pa. Di mo deserve yan. Deserve mong sumaya. Huwag mong habulin yung taong walang paki sa'yo. Oo, mahal mo. Pero ang tanong, mahal ka ba? Hindi, di ba? Kaya wag na wag kayong maghahabol sa taong ginagago lang kayo at sinasaktan kayo ng paulit-ulit.
Alam mo, hindi naman mahirap maiwan eh. Masakit. Masakit na kada paggising mo sa umaga, wala na yung good morning niya. Na anong ginagawa mo, kumain ka na ba? Masakit na kada magri-ring yung cellphone mo, hinihiling mo na sana yung tumatawag ay siya. Masakit na makita mo siyang online sa gabi, pero hindi na para sa'yo. Masakit kasi nakikita mo siyang masaya, pero hindi ikaw ang kapiling niya. At alam mo kung bakit masakit, kasi mahal mo pa siya, pero hindi na ikaw ang mahal niya.
Mahal ka! Mahal ka! Pero bakit hindi mo madama? Ganyan ang hirap ngayon sa tao eh. Magpaparamdam at magbibigay ng motibo. Tapos pag nahulog, sasabihin hanggang kaibigan lang kayo. Ano? Ano? Hindi mo man lang naisip ang mangyayari sa kanyang damdamin? Na pagkatapos mong puyatin, hindi mo naman pala jojowain.
Hoy, alam mo ba kung gaano kasaya sa tamang tao mapunta Tapos iiwan mo lang siya dahil nagka-problema kayong dalawa. Iiwan mo siya dahil hindi na kayo masaya. Kung masama ang magmura, pwes putang ina ka. May problema kayong dalawa tapos nakikipag-ayos ka sa iba. Tama ka ba doon? Imbis na mag-isip ka ng solusyon para masave ang inyong relasyon, naghanap ka ng ibang karelasyon. Puta! Ang pag-iwan sa kanya ang napili mong solusyon. Sana hindi ka nagkamali ng desisyon dahil baka isang araw pagsisihan mo kapag nakita mo siyang masaya pero hindi ikaw ang kapiling niya.
Kung gusto mo, eh di gusto mo. Kung gusto mo, sabihin mo, direktahin mo. Hindi yung pinapaniwala mo yung mga babae. At kung hindi mo siya gusto, huwag mong paniwalain gusto mo siya dahil ang sakit-sakit pag nalaman niya at sinampal siya ng katotohanan na siya lang pala umaasa. Sobra kayo! Huwag kayong ganyan. Kayong malalaki. Tandaan niyo ito, mga lalaki. Huwag kayong pasakay kung di naman kayo driver. Bwisit!
Alam mo yung masakit? Yung binigyan ka niya ng motibo at naging sweet siya sa'yo. Pero malalaman mo na lang na hindi ka niya pala talaga gusto.
Alam mo, para hindi ka masaktan, huwag mong panghinayangan yung taong kahit kailan hindi nanghinayang sa'yo.
Sana'y di na lang.
Kapag ayaw na sa atin, palayain na natin. Kapag gusto na umalis, hayaan mo umalis. Kung gusto nang bumitaw, hayaan mo na lang siyang umayaw. Oo, alam ko masakit. Alam ko mahirap. Alam ko hindi madali. Pero anong magagawa natin kung yung taong mahal mo, hindi na ikaw yung gusto? Di ba nga pag mahal natin, ibibigay natin yung kasiyahan niya kahit masakit para sa atin. Isipin mo na lang, kung ipipilit mo pa, masasaktan ka lang at hindi siya magiging masaya. Hindi lahat ng sumusuko natatalo. Madalas kaya tayo sumusuko dahil ayun ang kailangan. Mahirap naman lumaban nang wala ka ng pinaglalaban. At mas mahirap naman kumapit nung taong una pa lang binitawan ka na. Ibigay mo lahat para hindi ka iwan. Mahalin mo ng buo para manatili sa'yo. Unawain mo para hindi ka ipagpalit sa iba. Maling-mali, kung iiwan ka niyan, iiwan ka. Kahit ibigay mo pa lahat, kahit mag-effort ka pa ng sobra-sobra, kahit ikaw pa ang pinakamagwapo o pinakamaganda, kung iiwan ka, iiwan ka. Siguro ang daming tanong tsaka gumugulo sa isip mo, ano bang kailangan gawin para hindi maiwan? Para hindi ipagpalit? Isipin mo ginagawa mo naman lahat pero bakit parang kulang pa rin?
Mararamdaman mo naman kung totoong mahal ka ng isang tao o pinaglalaruan ka lang. Mararamdaman mo kung interesado ba talaga siya sa'yo o libangan ka lang. Mararamdaman mo kung siya na talaga o pinahiram lang sa'yo.
Alam mo, minsan kailangan nating magpaubaya. Hindi dahil hindi na natin mahal yung tao. Kailangan nating magpaubaya, lalo na kung alam natin sa sarili natin na hindi na tayo yung mahal at sa iba na siya masaya. Kaysa naman sa maghabol at lumaban tayo, kahit na alam na natin sa sarili natin na tayo na lang yung lumalaban. Siyempre, mahirap at masakit. Pero para sa sarili at ikabubuti mo, mas pipiliin mo na lang na bumitaw at lumayo kaysa naman sa manglimos ng atensyon at pagmamahal sa taong ayaw na sa'yo.
Kung alam mong nagbabago na siya para sa'yo at nasasaktan ka na, sabihin mo lang sa sarili mo na, ouch.